Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at nandito naman po tayo sa Usapang Politika dito sa Facebook Live at mamaya dun sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan natin yung offer ng reconciliation ni PBBM sa mga Duterte. Kasi pinag-uusapan yan sa ngayon. Pero bago muna yan, meron muna akong isang bagay na i-anunsyo sa inyo, ha. Bagamat alam nyo naman na ako ay nahirang na Vice Chair ng Board of Directors ng PTV Network Incorporated o ng PTV4. Gusto ko ulit-ulitin, ano, disclosure, public disclosure. Ako po ay Vice Chairperson ng Board of Directors ng PTV Network Incorporated o nagpapatakbo ng PTV4. Isang government-owned and controlled corporation. Kasi may mga affected, may mga triggered eh, na di umano ako daw ay unethical kasi hindi ko daw dinideklara sa mga column ko o dito ngayon na ako ay nagtatrabaho sa isang network na isang government agency. Unang-una, hindi po ako nagtatrabaho sa PTV4. Hindi po employment ang aking status. In fact, I am not earning a salary. I'm just being given an honorarium every time I attend a board meeting. At hindi ho siya fat salary, gaya ng binabanggit ng iba. Hindi ko po pinagkakakitaan. In fact, yung honorarium ay napaka-modest. Ayokong sabihin kasi nahiya naman ako sa PTV Network kung malaman ninyo na yun ang binibigay sa akin na honorarium. Ang tunay ko pong trabaho, ako po ay profesor ng UP Los Baños. Kapag kami po ay may mga consultancy, may mga projects, kami po ay binabayaran ng honorarium. Ganun din po itong pagiging board of directors ko. Hindi ko po ito full-time employment. Ito po ay hindi nga secondment, hindi nga ako wala ho akong employer-employee relationship between PTV Network and myself. Hindi rin po ako regular na empleyado ng network. Wala po akong opisina doon. Ako po ay uma-attend lamang ng mga meetings at kapag uma-attend ako ng meeting, ako po ay may honorarium. Kapag hindi ako uma-attend ng meeting, wala akong honorarium. Ganun lang po yun, kasimple. Kaya doon sa mga tao na affected na triggered, mangyari pong i-disabuse nyo na ang mga sarili ninyo. Kasi ang iba dyan, nagsulat na yata sa kanilang mga column, nagsulat na sa kanilang mga articles, nagsulat na sa mga posts sa kanilang social media. At halos lahat po ito mga pro-Duterte o mga Duterte supporters. So, iisa lang naman ang hilatsa ng mga to na pinapansin ako. At inaakusahan akong unethical. Wala akong unethical sa ginagawa ko sapagkat dinidisclose ko ito.
At ako po ay kinikriticize ko hindi lamang ang Duterte kundi maging ang Pangulo. One time, kinikriticize ko din ang COMELEC, ahensya ng gobyerno yan, kinikriticize ko ang DENR, ahensya din yan ng gobyerno. So hindi po tayo dapat laging ganun ang pananaw. Siguro sanay na kayo na ganyan kayo, na meron kayong ginagawang unethical. Kaya akala nyo lahat ng tao ganun. So yan po ay paglilinaw lamang ha. Muli, ako po ay Vice Chairperson ng Board of Directors ng PTV Network Incorporated, isang government-owned and controlled corporation. Hindi po ako empleyado ng PTV4. Ang bayad ko po ay honoraria lamang sa kada attend ko ng meeting. At hindi po ito milyon-milyon. In fact, nakakahiyang sabihin ang aking honoraria. Okay? Kasi kung ibang, ang alam kasi ng iba, dahil board of directors ka ng mga lalaking kumpanya, yan yung mga six digit. Di ba? Ang mga honoraria pag-attend ng meeting ay hindi po ganoon. Gobyerno po ito. So alam niyo naman, hindi ba? Ito ay public service na lang. Kung hindi ako umattend ng meeting, wala akong sweldo. Ay, hindi pala sweldo, wala akong honorarium. Hindi ako nag-hold ng office sa PTV4 kasi hindi nga nila ako empleyado. Ako po ay empleyado ng gobyerno, pero ang UP Los Baños ang nag-empleyo sa akin. Tigil na natin yan. Eh si PBBM nga eh gusto nang makipag-reconcile sa mga Duterte. Di ba ang sabi ni Pangulong Marcos eh ayaw niya na may kaaway. Ngayon binabasa na nito ng mga tao na sumusuko na napakahina talaga ng Pangulo, di ba? Ako, eto na naman, baka sabihin na naman itong mga kritiko ko, grabe kung madepensa ko ang presidente. Kasi ako yung tao na pag kadipendepensa, ididepensa mo. Pero pag naman i-criticize, i-criticize natin. Hindi yung lahat na lang ng kinilos ng tao, dahil ayaw mo, galit ka, mali. At lahat ng kinikilos ng kakampi mo, kahit mali, ay tama. Hindi po tayo ganyan. Ako pa ang tatawagin yung unethical. Hindi ba? Itong kay Pangulong Marcos, alam naman natin na kaya siya napagbibintangan, no, na lalagay na nasasabi na siya ay mahina, weak, ay dahil hindi siya palaban. Hindi siya nagagalit. Bihirang magalit eh. At ngayon nga, lumalabas na eto, tapos ang eleksyon, tumatawag na siya ng pagkakaisa at willing siya makipag-reconcile sa mga Duterte. Pero ang sinasabi ng iba, ayan, anong ibig niyang sabihin doon? Ibibigap niya na ang kanyang, lalo na sa mukha ng impeachment ni Sara Duterte, ano, babawiin ang impeachment kay Sara Duterte? At saka talaga namang ang iba naman ay napakahina talaga ng Pangulong ito, di ba? Para sa akin, he's just being in character. Alam naman natin, hindi palaban niya ang Pangulo natin eh.
Kaya nga napagdududahang mahina. Pero sa akin, hindi kahinaan yun. Yun ay pagiging mature. At hindi porket makipag-reconcile ka na, yung mga kasalanan malilimutan mo na. Iba yun eh. Parang katulad yan ng mag-asawa na naghiwalay, mag-aaway kayo. Ngayon, kung reconciliation na sinasabi ng Pangulo, mag-uusap para lang sa bayan. Parang yung mag-asawa naghiwalay, magkagalit, mag-uusap para sa mga anak. I think that is a more important thing and it's very clear dun sa mga nagsasabi na eto, oh, na yan, titigil na ang impeachment yan. Nanganganib na na baka hindi na matuloy ang impeachment yan. Para sa akin, ang sinabi ng Pangulo, ang impeachment process, hiwalay na proseso yan, hindi niya hawak yan. Yan ay hawak ng Kongreso. Sa Senado na yan, nasa kamay na yan ng Senado. Hindi niya pwedeng bawiin yan. Wala na sa kamay niya yan. So, ang sinasabi, igalang natin yung proseso niyan, sana huwag yan makaapekto sa ating trabaho. At huwag natin pakialaman yan. Yun ang basa ko sa sinasabi ng Pangulo. Magkaisa tayo sa layunin na ang ating gobyerno ay mapaayos, matugunan ang kagyat ng mga pangangailangan ng bayan, at ihiwalay ang usapin ng impeachment. Yun ang ibig sabihin ng Pangulo. Mag-reconcile tayo pagdating sa anong gagawin sa bayan. Yung impeachment, hayaan na yan, andyan na yan. And I think every Duterte supporter must always find this an opportunity to defend herself. Anong kinakatakot ni Rodante Marcoleta? Anong kinakatakot ni Imee Marcos? Anong kinakatakot ng mga kampi kay Duterte, Sara Duterte? Kung talaga walang kasalanan si Sara Duterte, eh harapin niya. Marami namang abogado niya na pwede magdepensa sa kanya. At the end of the, di ba akala, sinasabi nga nila madali nang malusutan yan, ang daming senador na kampi sa kanila. Eh bakit ngayon pa lang sinasabi na ni Marcoleta na ay naku, sa simula pa lang hindi pwede yan? Anong kinakatakot, di ba? Kung talagang malinaw na walang ginawang kasalanan si Sara Duterte, hindi impeach yan ha, kung malinaw na walang ginawang kasalanan. Pangalawa, hindi impeachable yung kanyang mga ginawa. Pangatlo, may number na kayo. Aba, bakit ipitigil? Bakit, you know, bakit hindi hayaang ebidensya? Kung mahina ang ebidensya, let the trial proceed and rise and fall on the merits of or the lack of evidence, respectively. So ang malinaw dito, yung pagkakaisa natin pagdating sa polisiya, ano yung mga gagawin sa problema ng bayan? Di ba? Ano yung gagawin para matugunan ang kahirapan? Ano yung gagawin para matugunan ang problema sa transportasyon? Yung mga hindi maayos na mga daan, lalo na papuntang Bicol ay maayos. Bakit ba pag hindi pa na-impeach si Sara Duterte o na-impeach siya, eh, makakatulong yan? Di ba? Bakit ba pag napabalik ba si Duterte dito, si Rodrigo, eh, masusolusyonan ng hindi. Ang pagkakaisa dapat susolusyon sa problema.
At hayaan mo na, kung talagang andun sila sa korte, hayaan mo nang litisin sila ng batas. Ang ICC naman, hindi naman yan basta-basta nagko-convict kung walang ebidensya. Tapos dito, yung impeachment, pinagyayabang nila na mahina ang kaso, pinagyayabang nila na meron silang numbers to acquit. Eh bakit pipigilan mo na magtumuloy? Mas lalong mawawala ang tiwala ng tao sa hustisya pag ganun. Kasi ako personally, naniniwala ako malakas ang ebidensya. Naniniwala ako na yung mga bilang na yan ng mas marami, magbabago yan as the trial continues. But that's me because I am for conviction. Nagtatrabaho po ako sa gobyerno, ha. Disclosure, ako po ay Board of Directors, Vice Chair ng PTV Network. But that doesn't divest me of any right to have an opinion on the impeachment process, di ba? So, yun yung point doon. Ang sinasabi ng iba ay dapat daw maging show ng sincerity ang presidente pag mag-reconcile, ay di ba pauwiin na si dating Pangulong Duterte dito. Ay sorry, hindi na po ganun yun. Hindi po sakop ng kapangyarihan ng ating Pangulo ang International Criminal Court. Anong gagawin niya? Orderan niya, magpapalabas siya ng EO, pabalikin na yan, nanakawin, magkakaroon ng extraction operation ng Philippine military doon sa ano yun? Hindi ho ganun. Kumbaga sa ano, yung gatas na yun ay natapon na at hindi na pwedeng maibalik sa baso. Okay? So, sa tingin ko, itong move ng presidente for reconciliation with the Dutertes is only as far as we have to serve the country in terms of ano yung mga problema na hinaharap. Tapos ng eleksyon, yung impeachment, hayaan mo nang gumulong yan, andyan na yan, hayaan mo mga ebidensya ang siya maging basehan ng pag-acquit o pag-convict. Yung sa ICC, gano'n na rin. Pero ang pagkakaisa natin, hindi dapat naapektuhan ng itong mga prosesong ito. Pagkakaisa na tugunan ang problema. Bakit ba? Dahil ba sa may impeachment, eh, hindi natutulong ng mga maka-Duterte? Sisirain na nila ang gobyerno. Ganon ba yun? Iyon ang tingin ko na kahulugan ng paghingi ng pagkakaisa. O siya, sana nakapagturo ko sa iyong kaisipan, napos ko ang inyong puso at napabago ko ng pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Kita-kita na lang ulit tayo sa Biyernes, dito sa Usapang Politika. Ingat po tayo lagi. Laging alagaan natin ang ating kalusugan, mag-ingat po tayo sa mga daan, pag nagda-drive tayo, pag tatawid tayo ng lansangan, life should be taken care of. Health is wealth. Sige po. Kita-kita na lang tayo sa Biyernes.
Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung nasan man kayo naroon sa mundo. Bye for now. See you Friday.